Question ko lang po, ang ito po bang conference nyo ay mangangahulugan ng war o pag-aayos kay Elias?
Sa akin ba ito? For me, sa akin, nakadepende po sa kanila. Hindi po nakadepende sa akin. Kasi ako naman, yung sa team natin, open naman open naman kung anong gusto nila. Kailangan lang talaga upuan. Pero andito po kami para sagutin kung ayaw din naman natin ng, wala pong gusto ng war. Kahit sino ayaw po ng war eh. So, ito ay binalaan lang po natin sa publiko na tayo ay binalaan po natin yung publiko ay si Miss Beverly ay seryoso, ay negosyo lamang po. Wala nang ibang interest. Yun na po.
Sa ginawa niyo pong ito, maaapektuhan sigurado si Elias. May panghihinayang ba kung sakali mang yung nasa tugatog sa ng tagumpay ay bababa siya dahil sa posibleng demanda o pagpipiris ng kanyang karir?
Ito po yung natutunan ko sa lola ko. Sabi ng lola ko, ikaw ay nanghinayang sa isang tao. Pero yung isang tao na pinanghinayang mo, panghinanayang mo, hindi nanghihinayang sa sarili niya. So, nakadepende po yun sa kanya. Ako naman, for me, ayaw ko din na bumagsak siya. Pero, kung gustuhin niya, wala po akong magagawa yun doon.
Isang direktang tanong po, madam. Kung meron po kayong gustong sabihin sa kanya, ngayong nakaupo kayo dyan, ano yun?
Ang masasabi ko lang sa kanya, dapat kailangan meron siyang sariling desisyon. Kailangan mag-mature na siya. Yun yun kasi lalaki, kailangan talaga. Lalo na ikaw ay put, ano eh, yun yung haligi ng tahanan. Kailangan talaga na meron siyang sariling desisyon. Pag-isipan mo ng mabuti kung ano yung hakbang na ikakabuti sa'yo. So, kung marami mang nag-advise sa'yo, pakinggan mo lang. Pero ikaw mismo yung magdesisyon ng hindi sila. So, kailangan pag-isipan mo ng mabuti. Then, siguro kung hindi mo natanong, kontrobersiya din na yung sinabi na hindi ko daw binigyan ng share si Elias. Wrong po yun. Mali po yun. Si Elias po, yung BDO account po niya sa 3 months na yon, meron pong 3.8 million. Tapos meron po siyang, pumasok po yun sa account niya na BDO. So, meron din siyang cash na nakuha sa amin, which is 1 million plus. Then, meron din mga na-purchase niya na mga pang-personal niya, like sasakyan. Totally, almost more than 5 million peso nandun na sa kanya. Actually, ang management wala pong utang sa kanya. Yun na po yun.
Last po.
Yeah.
Ngayon po ba, ano po ba talaga ang gusto niyong mangyari? Ang balikan kayo ni Elias at humingi ng sorry? O siya ay makipag-ayos at lumipat na sa ibang manager?
Ang sa akin naman, ang gusto ko lang naman is upuan. Ano yung gusto nila? So, kasi ayaw ko po talaga manghuhula. Hindi po ako manghuhula eh. So, mahirap kasi yung maghabulan tayo sa issue at hindi natin maupuan kung ano yung problema natin. Ang gusto ko naman, kung anong ikakabuti sa atin or sa isa't isa or bawat management. Kasi bawat everyday, sayang eh. And we are in business, sayang. Eh, sayang yung pera natin, ginastos natin doon. Tapos naghahabulan lang pala tayo. O naghuhulaan. O for example, gusto kong ayusin yung management. Eh sila naman yung ayaw makipag-ayos. Anong magagawa ko?
Maraming salamat po.
Yeah.
Okay, thank you very much.
Ay, Orly, dadagdag ko lang.
Oh, ayan.
Naungkat na rin yung mga